So hello, no, no um, gusto ko malaman nyo, no, na marami talagang mga magulang, no, na kayang itakwil ng kanilang mga anak sa oras na yung mga anak ay nagiging successful sa buhay, naging matagumpay, nagiging sikat, or ano man yung kayamanan na natatamo nila, no, sa kanilang buhay or successful, no, na natatamo. Kung ikaw isang anak, no, kung makita mo, no, na nagkamali man yung magulang mo, no, na gastusin yung mga uh, naipon na naipon mo or kinikita mo, is wag mong itakwil. Kasi kahit anong gawin mo, magulang mo pa rin yan. Wala ka sa mundong ito kung hindi sa pamamagitan niya, no? Ang kasulatan mismo nag-utos sa atin ng Panginoon mula pa noon sa panahon ni Moises, sa Old Testament to New Testament hanggang sa panahon ni Kristo, na nagsasabi yan na ang utos talaga ay hindi mababali or hindi mo mawawala, na nagsasabi, no, na honor your mother and your father, no? Pero tignan mo ngayon, dahil nga sa kasamaan ng mga tao ngayon, no, na kung ano man yung natatamo nila, kaya lang itakwil yung magulang nila. Kahit sino ka pa, itakwil nila yan dahil babaguhin, babaguhin ng kayamanan ang isipan ng tao. Lalo na pag sumikat ka, may mga tao talagang nilalamon ng mga ganyan. Pwede nyo pag-usapan yan kasi magulang mo yan, no? Normal lang yan sa magulang na magiganyan. Kasi nga, lalo na kung ang isang magulang ay laki sa hirap. So hihiling talaga yan sa anak. Hihiling talaga yan sa anak na nagiging successful. Pero hindi yan ay siyang dahilan upang siya itakwil mo. Kung itakwil mo man yan, ikaw ay isang nagiging makamundo. Alipin ka sa pera at kayamanan. Lagi mong tatandaan, ang kasikatan ng isang tao, kayamanan upang ikaw ay nagiging mayaman, lahat ng mga kayamanan, huwag kang mag-, huwag kang magkakamali or huwag kang, huwag mong ikakagulat. Baka hindi mo alam or hindi mo talaga alam na yung mga bagay na yan ay nagiging patibong para sa iyo. Binili ka lamang ng maliit lamang, no, na halaga. No, binayaran ka lang ni Satanas ng maliit na kunting halaga lamang sa kasikatan at sa kayamanan upang ikaw ay mabago. Wala yan. Gusto ko malaman nyo, ang kayamanan na natatamo ng isang tao, successful upang siya ay makamtan niya yung anuman yung mga bagay na gusto niya makamit. Nagiging mayaman siya, nagiging sikat. Full of, no, na full na siya sa mga karangyaan or anuman. Gusto ko malaman nyo, lahat ng bagay na yan galing kay Satanas yan. Hindi galing yan sa Diyos. Ang mga bagay na tatamo ng isang tao na siyang hindi magpapabago sa kanya ay ito yung mga tao na kayang kontrolin yung sarili nila. Pero yung mga tao na hindi kayang bantayan yung sarili nila at nagpapaalipin sa salapi, ito yung mga tao na tumatanggap sa mga kayamanan na ibinigay ni Satanas para sa kanila upang patuloy nilang sambahin sa Satanas sa pamamagitan ng kanilang kasikatan at sa mga salapi na natatanggap nila or kayamanan or pagiging successful nila. Gusto kong malaman nyo, ang sinasabi dito mismo ni Satanas mismo noong panahon na si Kristo ay kanyang nililinlang. Ang sabi ni Satanas, binulgar niya kung ano yung sikreto niya. Sinabi niya, Ibibigay ko sa iyo lahat ng kayamanan, karangyaan, or kasikatan, or anuman itong mundong ito. Ibibigay ko ito sa iyo kung sasamba ka sa akin, kasi itong mga bagay na ito ay ibinigay na sa akin at pwede kong ibigay ito sa mga tao na aking nagugustuhan. Ngayon, kung natatanggap mo yung mga bagay na yan, so nangangahulugan, ikaw yung pinili ni Satanas. Ikaw yung napili ni Satanas na bigyan ng mga karangyaan na ito upang patuloy mo siyang parangalan, patuloy mo siyang sambahin, patuloy mo siyang ino-honor or ano matawag niyan sa pamamagitan ng salapi, karangyaan at kasikatan na natamo mo. Hindi mo alam na dito sa kasulatan ang lahat ng yaman na iniisip ng bawat tao dito sa mundong ito na lagi silang yumayaman, iniisip ng bawat tao sa mundong ito ay galing sa Panginoon. Oo, galing sa Panginoon. Pero ang isang bagay na ang tao nagiging alipin sa mga ganito, ang kasulatan mismo, ang ating Panginoong Jesucristo nagsasabi patungkol sa yaman, no? Na mas madali pang makapasok ang isang kamilyo, isang kamilyo sa butas ng karayom kaysa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng langit. Yun yung sinasabi dito ng ating Panginoong Kristo. At sinasabi din niya, no, patungkol sa mga mga mayayaman or mga taong sumikat or sa mga yumayaman or nagiging mapagmataas, nagiging successful or nababago yung isip nila. Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, no one can serve two master. No, walang tao na makapaglingkod sa dalawang master. Yan ang mangyayari sa mundong ito. Kaya kung ikaw ay isang taong naalipin sa mga kayamanan, sa mga bagay na ito, at nagiging, nagiging madilim yung puso mo, pati pamilya mo, pati ina mo, kinakalaban mo, itinatakwil mo, pati magulang mo, mga kapatid mo, dahil nga sa narinig din ng mga tao na sige, suportahan ka namin, suportahan ka rin ng mga taong mangmang at hangal na bulag, bulag sa katotohanan, na wala ring alam, no, na ikaw mismo, ikaw mismo asyang humihila o humahatak sa iyong sarili upang ikaw ay maparusahan pagdating ng panahon. No? Ikaw at ang mga followers mo, ng mga taong sumusuporta sa iyo, hahatakin ka yan patungo sa impyerno. Maniwala ka sa akin. Lahat ng mga tao na hindi umuonor or hindi nirerespeto yung bawat magulang, no? Maraming mga taong gumagawa niyan ngayon na panahon, lalo na ngayon na panahon, hindi nakapagtataka ngayon na panahon na mangyayari yan kasi sinabi na yan noon doon sa Timoteo, in the last days perilous will time, pero perilous will come, no? Darating yung pinakamahirap na panahon. At ito na yon na mga tao, mga anak, Israel, no? Ito yung mga tao, no, na nagugulat. Bakit hindi nyo na lang, no, na pag-usapan yan yung magulang mo? Hindi yung sa pamamagitan, no, na ipakalat mo talaga sa lahat ng buong mundo na itinakwil mo yung magulang mo, inaaway mo yung magulang mo na ganito. Hindi nyo alam kung ano ang ginagawa nyo.
Kung hindi nyo kayang respetuhin yung magulang nyo sa lupa, never nyo talagang magagawa yan sa Panginoon. No? Hindi, hindi nyo magagawa yan sa Panginoon. Kung kayo walang respeto dito sa lupa, dito sa lupa, hindi nyo rin kayang respetuhin ang Panginoon. Hindi nyo magagawa yan. Walang tao makakagawa niyan. Kasi ang tao, once maalipin at binubulag ng salapi, kayamanan, kasikatan, hindi na niya alam kung ano yung tama at mali. Lagi niyong tatandaan, no? Ang lahat ng bagay na nandito sa mundong ito na hawak mo ngayon, darating yung araw, mawawala yan lahat. Mawawala yan. Yung katawan mo, ililibing sa sementeryo, mabubulok yan. Ipis at saka mga uod yun yung ato, yung magiging ano mo, yung magiging kaibigan mo doon. Kakainin ka hanggang maging butot balat ka na lang, hanggang, hanggang maging buto ka na lang. Tapos ano yun yung mga kayamanan mo? Sinasabi dito ng ating Panginoong Hesukristo na siyang meron ay kukunin pa. Kahit pa yung katiting na iniisip niya na sa kanya ay babawiin pa sa kanya hanggang sa magiging walang-wala ka na. Ano ba yon? Yung katiting na meron ka, kahit kunting ngiti, kahit kunting saya, kukunin pa yon at papalitan ng pighati at kasakit at pasakit doon sa impyerno. Yan ang mangyayari sa mundong ito. Yan ang mangyayari sa mga tao sa mundong ito na siyang inaalipin ng kayamanan. At dahil dyan, binubulag pa sila ni Satanas sa mga kayamanan na ibinigay sa kanila, kapalit yung kaluluwa nila upang mamuhay na makamundo. Madali lang, madali lang sa bawat tao na umi- nag-iisip ng mga paano yumaman na ganito ganyan, papasukan niya ni Satanas at bibigyan niya ni Satanas ng sample ng successful. O sige, ibibigay ko sa iyo ito, ganito, ganyan. Akin ang kaluluwa mo, yan, sisikat ka na ngayon, nagiging mapagmataas ka na ngayon. Lahat inaaway mo, lahat kinakalimutan mo, lahat pati magulang mo. Yan ang mangyayari sa, sa isang tao na hangal na hindi nag-iisip na binili lang siya ni Satanas na kunting halaga at nababago na lahat. No? Tapos tinutulak pa siya sa mga advices, ng mga maling advices ng mga taong mangmang dito sa mga mundong ito, mga kapitbahay o sa bawat tao sa mundong ito, no, na mga comment-comment ganun. Hindi nyo alam hanggang sa mapatunayan, hanggang sa mapatunayan nyo pagdating ng araw na hindi nyo kayang irespeto ang Panginoon kung hindi nyo kayang irespeto ang iyong magulang dito sa mundong ito. Ang kautusan, ang kautusan, hindi masama yan. Kautusan ng Panginoon, mabuti yan at banal. Pero yung kautusan na yan, ginagawa yan para sa mga taong suwail, mga taong lumilihis ng landas, mga taong hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos.
Kaya dumating yan. Pero hindi yan ginawa para sa mga tao, no, na matuwid, na sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Kasi yung mga bagay na yan ay binabantayan ng bawat taong mar- mataong banal na kanilang masusunod. Pero hindi yan sinusunod ng mga taong hindi man lang nakakikilala sa Panginoon dahil nga binulag ng kayamanan. Yan ang mangyayari sa bawat tao dito sa mundong ito na nagpapaalipin sa kayamanan. No? Lagi niyong babasahin ang Biblia, lagi niyong tatandaan kung paano, kung ano yung tamang pamumuhay sa mga ganito. Simpleng salita lang ang utos ng ating Panginoon, honor your father and your mother. Tapos ipagpalit mo yung magulang mo para lamang sa girlfriend mo na parang hindi ko alam, no? So, choice mo na yon, no? Hindi mo dapat itakwil yung magulang mo kailanman. Yung utos ng Panginoon, honor your father and your mother. Pag hindi mo sinusunod yan, darating yung araw, yung utos na yan, yung salita ng Panginoon na yan, ay siyang hahatol sa iyo pagdating ng araw upang ikaw ay maparusahan. Lahat ng kayamanan mo, karangyaan mo, kasikatan mo, mga tao na sumusuporta sa iyo, wala kahit isa na tatayo sa iyong tabi pagdating ng araw ng judgment sa harap ng Panginoon. Wala kahit isa niyan. Wala. Ikaw lang mag-isa. Ngayon, sinong tutulong sa iyo? Kanino ka tutulong? Sa mga anghel. So yung mga anghel naman yan is susunodin yan kung ano yung kautusan ng ating Panginoon. Ikaw ang itatapon sa impyerno kung ang pangalan mo wala sa listahan sa libro ng buhay dahil nga nagiging alipin ka ng mundong ito. Binulag ka at nililinlang ka ni Satanas sa pamamagitan ng kayamanan at kasikatan na iyong natamo. Pagdating ng araw, pagsisihan mo yan. Magigising ka talaga sa katotohanan. No? So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.